Hello guys, Rick Metal here. Please subscribe my channel and hit the notification bell for more updates. Like, comment, and share. Thank you everyone. God bless all. Peace.
Isang magandang magandang Miyerkules sa inyong lahat. Gagawa tayo naman ng steel top. Ayan. Tutuloy natin bali yung nakarang ginawa namin. Di namin na-video kasi yan kasi busy kami yung nakarang araw. Kaya subscribe my channel, Rick Metal.
Hit nyo rin yung notification bell para malupit.
At kasama ko si Bella Ciao, hindi mahilig magdamit kasi mainit.
Yan o. <laughs> Mainit, sobra.
At ang aming apprentice,
Apprentice na si Minudo. Yeah.
eh gagawin ko muna itong aming grinder.
Ayan guys, no, uh, bago kami magsimula kanina, inayos muna ni Boss Rick yung kanyang grinder dahil sa kadahilan ng tanggal yung kanyang kable. At ayan na, makikita nyo, binaklas muna yung, binaklas muna niya yung ilalim. Um, papalitan, tinanggal ang kanyang lumang kable. Ayan. Makikita nyo, uh, yung kamay niyan is pang demonyo. Yung tinatawag namin niya na teknik na demonyo kamay. Ay, pinakita pa ang aming shirt na kanyang ginawa na sando dahil napakainit nga naman. Kulay itim pa. Uh, balik tayo sa grinder. So ngayon, ayan no, puputulin niya ngayon yung grinder, yung kable. Naglabas ng panibago. At i-install lang. So ngayon lang, ganyan lang kadali yung ginawa namin kanina eh, kasi maraming gawain to kaya kailangan prepared kami sa mga bagay-bagay katulad nito. Sa grinder nga naman. At ayan, kakabit na uli. Mapapansin niyo ay mabusisi niyang kinakabit yung kable dahil isang pagkakamali lang, yari. <laughs> Back to work.
So, bale yan, ay kabit na natin tong yung ano, tambol, panlikod, bubong, tsaka yung siding. Bale, nakikita nyo na nabalot na puti na yan. Balot lang po ng stainless yan. Ayan, oh. Stainless talaga yan. Baka mamaya may makakita, ba't ganun? Hmm, stainless po yan, makita nyo. Hmm. Stainless yan. Kasi hindi natin tinatanggal muna hanggat hindi tapos. Tapos kinabitan din natin ng ano, so, lagyan din natin ng design na yan, Honda yan. Nakaganon kasi Honda yung kakabit na motor dito eh. Sa itong siding, dikalas din yan. Ito dikalas din to. Tapos may nakalagay na double shock. Makikita nyo sa susunod pagka nakabili tayo ng shock. Ito natatanggal din. Itong bintana, automatic. Nilagyan din natin ng
Bisagra. Parang bisagra.
bisagra. Ayan, aangat din yung bintana na gano'n yan. Tapos bumababa. Ayan, eh, wala pa tayong ano eh. Wala tayong oras. <laughs> Tapos nalalagyan din ng toolbox. Ayan, lalagyan natin. Oh. Tapos ito, sa kisame. Mapapansin nyo sa kisame namin. Pakita mo. Pre. Napapansin nyo may nakalagay na ganyan kasi dagdag depensa yan. Parang di lumulundo. In case na lumundag yung kalabaw. Oh no. <laughs> Wag naman sana. Dagdag ano lang yan, uh, depensa. Pero ang kapal niyan, point eight. point eight ang, ang kapal ng stainless na yan.
Point eight.
Sa mga magtatanong.
Yan. Malay mo may sumakay na kabayo dyan, di ba?
Uh, pwede rin.
<laughs>
<laughs> Kaya pagka gusto mong pagkapagawa, visit nyo yung website namin, pre, kung ano magsabi.
Um, sa Facebook account namin, um, E S Eric, uh, add nyo na lang sa Facebook. Doon makikita yung mga post namin about sidecars and iba't iba.
Oh, tapos ito, ilagyan din namin ng, okay. Bali ito, naka, ano yan, may bending siya, yan, oh, gutter, alulod style niya para yung tubig ipapasok. Tapos may design din din ito yan. Ayan, naka-bend din. Gustong harapan, nakita mo. Ito yung tinatawag na diamond dito sa amin. Diamond ang tawag dyan. Yan yung pinakabintana. Stainless din ito, nababaklas din yan. Ayan. Stainless yan namin, balot lang yan. Inuulit ko, pinakita ko sa inyo. Ayan, oh. Stainless yan, balot lang. Oo. Kasi maraming nagtatanong sa akin, ba't ganun daw kulay puti? Eh, hindi nila alam, balot lang yun. Bali, yung kulang, lalagyan na sa susunod. Titignan ko kung lalagyan na natin ang kabitan ng gulong. O kaya, sa toolbox, malala nyo bukas. Ito na, Bella Ciao.
Okay, like, comment, and subscribe. Share nyo na ng video at i-ring ang notification bell para sa updated kayo sa aming mga videos. Um, thank you for your support. Keep watching. Bella ciao, Bella ciao.